Ayun, mga kamatik, magandang magandang araw, mga kamatik. At magandang magandang umaga. Ayun, pasyal-pasyal, mga kamatik. Pagka may time, dito sa tabing ilog ng Marikina. Ayan, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, parang nasa probinsya lang, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, lakad-lakad muna dahil sa pagod na sa kakabike.
Ulit lang kahapon yan.
<laughs> Puro bubog. <laughs> Yun, daming bubog dito. Ayan, ingat-ingat lang. Mga taong walang magawa yan, mga kamatik. Kundi puro purwisyo lang. Dapat yan, tinuturuan ng leksyon mga ganyan tao. Daanan hinahagisan ng mga bubog. Di tama. Ayan, mga ganyan. Ganyan ugali ay hindi tama, huwag tularan. Yun dito, mga kamatik, may namimingwit. Si Manong, mga kamatik. Ano, boss, may huli na?
Ano pain mo, boss? Ah, bulate? Makunat yan. <laughs> Hindi ka agad basta-basta maano yan. Matatanggal. Maubos. <laughs> Yung mga kamatik, ang pain niya daw ay.
Namin dito, talo init.
Ha?
Labanan namin na isda, talo init.
<laughs> Yung pang-pain niya, yung bulating makunat, mga kamatik, kasi may bulating madali lang maputol, mayroong bulating napakakunat naman, mga kamatik. Ang ngayon, ang pain niya, yung makunat na bulate para hindi naman maputol kagad.
Lalaki oh.
<laughs> Ayun, bali ang pain niya, mga kamatik, makunat na bulate. Ayan, si Lolo. Madiskarte talaga. Yun, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Tayo'y uwi na para makapagluto na agad, mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo, mga kamatik, na si Lolo ay namimingwit. Ang pain niya ay makunat na bulate. Kaysa pamimingwit, mga kamatik, kanya-kanya din style yan. Style, diskarte, kung ano ipapain mo, mga kamatik.
Ayan mga kamatik, titignan natin kung meron siyang mahuli. Ayan mga kamatik, nakahuli si Lolo dahil sa makunat na bulate. Tilapia mga kamatik, isang lapad mga kamatik. Kahit papaano may pang-ulam na. Ayun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo mga kamatik yung strategy ni Lolo sa makunat na bulate. Pangpain niya mga kamatik para daw hindi maubos agad. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.